Hello everyone! Welcome to my channel. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe, like, and comment down below. Alam kong kaya nandito ka sa aking channel ay gusto mong malaman kung bakit laging bagsak sa employer or broker interview. So ano nga ba ang mga dahilan kung bakit tayo nababagsak sa interview? Kaya wag natin patatagalin pa, patumpik-tumpik pa, baka naiinip ka na at alamin na natin, and let's go! So, ang number one is kinakabahan. Kasi kapag tayo nasa interview na, kinakabahan na tayo at di na tayo makapag-focus sa mga tinatanong nila, nila sa atin or nawawalan tayo ng konsentrasyon at di na tayo at di na natin nasasagot ng tama ang kanilang mga tanong. At number two ay poor of connection or ang ating hindi magandang connection sa internet. Pag ganun mga guys, hindi na nila itutuloy ang interview. Sayang din yun, mafe-feel tayo kapag ganun. Dapat talagang may stable tayong internet connection at kung kung may bagyo, for example, is sabihin natin sa kanila sa kanila or sa agency or sa broker para i-reschedule ka ng interview. Number three is not impressive. Ang sagot mo ay hindi na nakaka-impress sa broker or sa employer. Dapat alam mo sa sarili mo kung ano yung mga trabahong alam mo. Then, kung alam mo yung mga trabaho na yun, and then you say yes. O, sa, tapos sasabihin ng employer, oh, ang applicant pala ay alam niyang, ang alam niya ang mga trabahong ganito. And then sa interview, hindi naman lang ikaw ang i-interviewin. Marami kayo, hindi lang ikaw. So, dapat kung in-interview ka, give your best answer. Ang number four is not energetic. Yung una pa lang is matamlay ka na. Sino bang gaganahan na mag-interview sa'yo? Diba? Kung sa bungad pa lang is matamlay ka na, wala ka na sa mood, wala ka na sa sarili, sinong gaganahan mag-interview sa'yo? Siyempre, hindi na nakaka-impress yun sa broker or employer. Dapat Dapat sa simula pa lang naka-smile ka na, hello ma'am, good morning, mga ganun, good afternoon, parang ganun ba? Pero hindi naman over na pag-greet sa kanila eh. Kasi alam naman na nila na, na hardworking tayo kung paano sila ma-impress sa atin, di ba? Dapat, dapat kapag makipag-usap ka, ay dapat, dapat jolly ka, masaya, parang mm, ganun. Hindi yung patamla-tamlay kang sasagot, paano kanila gaganahan, paano kanila i-hire. At saka number five is blank ang pag-iisip. Blanco, mental blackout ang ating pag-iisip, walang magandang isasagot. Sabi ko nga sa unang video ko, dapat handa ka sa pagsabak sa interview, hindi basta harap sa camera na hindi ka ready. Kung failed ka sa interview mo, dapat gawin mo itong, itong, itong inspirasyon, ang mga naging experience mo para sa susunod na interview mo ay alam mo nang ginagawa mo or gagawin mo. Be positive lagi tayo. At saka, gawin mo lang yung pinaka the best mo para ma-hire ka. Huwag yung mag-apply, huwag lang yung mag-apply ka lang na gusto mo, pero di mo naman, hindi ka naman naglalaan ng effort.
Baka siguro na-fail ka sa interview, isa sa mga sinabi ko sa list ang dahilan. Hopefully nakapulot ito sa'yo ng aral, tips or ideas. Sana sa susunod na interview mo ay good news naman. Good luck sa lahat ng mga nag-a-apply. Sana matupad ninyo ang inyong mga pangarap. At thank you sa mga sumusuporta at susuporta pa sa akin. Please, kung nakapulot man ito ng aral, please comment down below and share and like para sa susunod ka pang video ma-notified ka. Ma-notified ka. Salamat and thank you. Sana mag-subscribe kayo sa aking channel. Bye!
Thank you for watching.